Nanay ng menor de edad na nag Superman stunt sa Dumangas, Iloilo, pinagpapaliwanag ng LTO. Nga naman, bakit nagkaroon ng access yung menor de edad na yun, ano ha? Bagay sa probinsya, ganyan din ho talaga. Marami talagang mga pasaway. Mga kamote riders, bata pa, kamote rider na. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez sa Rich My Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Inisyuhan ng show cause order ng Land Transportation Office Region 6 ang ina ng 17 anyos na binatang nag-viral sa social media dahil sa ginawang Superman stunt sa isang highway sa Dumangas, Iloilo. Ang order ay pinirmahan ni Regional Director Atty. Gaudisio Geduspan II at natanggap na ng ina ng minor de edad sa kanilang bahay sa Barangay Dacutan. Ayon sa LTO, ang binatang gustong maging Superman ay walang student permit at ang motorsiklong gamit nito ay hindi rehistrado. Sabi ni LTO Chief Assistant Secretary Atty. Vigor Mendoza II, ang ginawang stunt ng binata ay nagdulot ng panganib sa kaligtasan ng publiko at maaaring magresulta sa isang aksidente. Aksyon ng LTO ay bahagi ng kampanya laban sa reckless driving at mga paglabag sa batas trapiko. Sabi ng ahensya, ang ganitong mga uri ng paglabag ay seryoso at nagdudulot ng panganib sa buhay ng mga motorista at pedestrian. Ang hindi pagsagot ng ina ng binata sa show cause order sa loob ng nakatakdang panahon ay maaaring magresulta sa waiver ng karapatan na marinig ang paliwanag at ang resolusyon ng kaso ay batay sa mga ebidensyang hawak ngayon ng LTO. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.